Donny Pangilinan, natagpuan na nagseselos sa naganap na photoshoot ng new project nila na The Red Flag. Kumalat ang isang video kung paano bakuran ni Donny itong si Belle. Makikita ang isang lalaki na todo dikit kay Belle Mariano sa kalagitnaan ng photoshoot. Siya si Jameson. Ngayon lang nakita ng lahat kung gaano katindi magselos. Confirm na confirm. Kasi may patunay kung paano kumilos ito si Donny Pangilinan. Ayon nga sa mga komento, napakaganda kasi ni Belle Mariano. Noon pa man, maraming humahanga sa kanya. Pati mga kapwa-artist, gusto siyang makatrabaho. Kahit alam naman nila na may partner na ito, hindi natin masisisi itong si Donny kung panay bakod sa kanyang jowa. Normal lang ang pagseselos niya kasi magkarelasyon naman na. Magtaka kayo kung hindi siya gumagawa ng way para protektahan si Belle. Ayon pa sa isang komento, based sa lumabas na video, nakakakilig ang ginawang back hug itong si Donny kay Belle. Inatras niya kasi panay dikit si Jameson. Kilala niyo naman yan si Donato. Kapag si jowa ang usapan, gusto niya laging nasa tabi lang niya. Ganyan ka-love team. Waiting na lang kami kung kailan nila balak umamin sa taong bayan. Anong sa inyo dito sa panibagong update sa DonBelle?
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.